Hello po, good morning, good morning mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po naman ipahayag po ang opinion ko o reaction ko po dito kay Roel of Malalag. Ayan mga kapatid, ah, marami ngang usap-usapan about dito sa mga top, top one, top ten, hanggang sa top ten. Diyan po natin pag-uusapan. Kasi po mga kapatid, ah, mm, dito po sa nangyari na mga pa, ano, kung sino ang malalaki ang views, kung sino ang top one, top, uh, top seven, mga ganun pong usapan. Para sa akin mga kapatid, uh, mag top one man, top ten man yan, o ano man, para sa akin, kung tayo po ay Good Samaritans, wala tayo pong pag-uusapan dyan. Dahil lahat naman po talaga deserve, mga kapatid, na yung mga tumutulong sa ating mga kababayan, like Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, at higit sa lahat po ay si Roel of Malalag. Dahil dito po na maraming basher po si Roel of Malalag na talaga pong uh, pinag-uusapan, ganito, si ganyan. Ah, para sa akin po, opinion ko lang to mga kapatid, na wala ko po ditong papanigan dahil po ah, bilang po sila po ay mga kung tumutulong, ah, higit sa lahat yung may napapatunayan na sila po ay may natutulungan na ating mga kababayan na nababago ang buhay, doon po ay hinahangaan ko po. I'm very proud na kagaya po sa Kalingap. Ang Kalingap ay marami ng pabahay, di ba? Andiyan na sila Kuya Val, How Many Housing, uh, Kalingap Rab, na napakagaganda ng kanyang mga pabahay. Uh, at ngayon nga, sila Kuya Brooks, si Kalingap Dan, yan po ay may mga pabahay na. Nakakatuwa po ang mga ganito dahil sa napakaganda pong uh, pinakita ng kababayan natin na talaga po sila na tumutulong ng walang anumang hinihinging mga kapalit, di ba? Mga sponsor, mga viewers na nagmamahal sa atin, mga supporter, talaga pong nandyan sila para tumulong. Uh, higit sa lahat, ang, ta ang tumbo ko dito po about kay Roel of Malalag. Kasi, wag po tayong uh, gumawa ng comparison, lalo na po si Roel of Malalag, dahil si Roel of Malalag ay may napatunayan na sa kanyang sarili at uh, napapagsabay niya pa ang pabahay ni Erica at ni Nanay Lilia. Kaya tungkol dyan, I'm very proud na bilang isang matubang, bilang isang Kalinga partner na si Roel of Malalag na pamangkin ni Kuya Val, Ay wag po natin bibigayan ng comparison laban doon sa ibang vlogger. Dahil po yung ibang vlogger tinatawag nga na charity pero wala naman po silang charity, di ba po? Kaya mga kapatid, sana po maintindihan natin, lawakan natin ang ating pag-iisip dahil hindi kailangan po ang kumpetensya dito sa larangan ng uh, charity. Dahil lahat naman natin gagawin kanya-kanyang paraan, pero po wag natin ikukumpara ang isang Roel of Malalag dito sa ibang vlogger na wala naman silang nagawa pa o napatunayan na sila ay may mga pabahay. Di ba? Mayroon lang dyan na mga kunwari, uh, yung na-vlog na ng Kalingap, na na-vlog na ni Kala, Kalingap Rab, ay binabalik-balikan lang nila. Iyon lang naman talaga doon ang dapat natin tingnan. Masahangaan natin yung may mga nagagawa. May talagang may ipagmamalaki. Nakagaya ni Roel of Malalag, ni Kalingap Dan, ni Kuya Brooks, at ni Kalingap Rab, at lalong, lalo na higit sa lahat si Kuya Val Santos Matubang. Diba? Mga kapatid? Kaya dapat tayo ay maging masaya na lang kung anong mayroon ang Kalingap. Huwag tayong magkukumpara dahil hindi dapat natin ikumpara ang isang Roel of Malalag sa isang vlogger. Diba? Ganun lang po tayo mga kapatid. Dahil sa ganyang mga comparison, dyan po ay nagkakaroon ng mga basher na si ganito, si ganyan, kahit wala naman doon sa usapan, nababas po ang Roel of Malalag. Kaya ang pakiusap ko na lang, mga kapatid, mga kababayan ko, uh, sana wag tayo na titingnan kung ano lang, kung nakakatulong, pahalagaan natin. Huwag yung ikukumpara na si ganito ang laki, mas naungasa na ang views nila to. Wag po. Wag po. Dahil ang isang Roel of Malalag ay may napapatunayan, may nagagawa. 'Di ba? Hindi talaga siya nagbablog yung nablog na ng iba. Oo. Aaminin ko. Ang Rochelle ay dahil yan kay Vincent Gallada at kay Kalingap Rab, sila po ang nagpakilala sa kanila. Kung wala sila, Kalingap Rab at si Vincent Gallada, wala pong Rochelle. Di ba? Kaya magpasalamat na lang tayo dahil uh, sila Rochelle, ang Rochelle nagtagumpay. At higit sa lahat, hindi yan nakakalimutan ng dalawa na magpasalamat, di ba, mga kapatid?
Doon tayo makontento kung anong mayroon ang Kalingap. Huwag natin silang ipagkukumpara dahil po hindi maganda bilang isang Kalingap partner. Kaya ako mga nananawagan doon sa mga nagbabas po kay, kay, kay Roel of Malalag at kay Rochelle, please nang naman po ay sana naman uh, maunawaan natin at pagbigyan na lang natin uh, si Rochelle dahil siya po ay nag-aaral pa. Alam ko po na sa ngayon po talaga hindi siya makapokus tumulong, maging charity dahil siya ay nag-aaral pa. Kaya ako mga kapatid, iyan ay inuunawa ko. Pero sa, doon sa labis naman na nagbabas kay Rochelle, lalo na itong si Ros, uh, Roslyn, uh, please lang naman mga kapatid, uh, dahil hindi karapat-dapat na ibas natin si Rochelle na kung ano-ano ang sasabihin nyo. Hindi deserve ni Rochelle dahil po yan dahil sa tinulungan ng Kalingap, dahil umasinso, dahil tagtagumpay uh, ang Kalingap, dahil po siya po ay nagsikap, lalong-lalo na sa pag-aaral niya. Kaya wag ilabas natin po siya dito dahil kahit po papaano may pinababahayan po ang Rochelle na pinagsasamahan nila po ay ito po ay si Lola Lilia. Kaya wag naman natin po sila na mas na husgahan natin, panuuri natin. At ngayon nga po, uh, sinisimulaan na yung pabahay ni Rochelle at ni Daddy Donut. Kaya please stop bashing. Lalong-lalo ka na, Roslyn, dahil hindi na maganda ang mga pinagsasabi mo dito kay Rochelle. Hindi na makatao ang ginagawa mo bilang isang babae at igit sa lahat, eh isa ka nang nakakatanda. Dapat ikaw ang magabay dito kay Rochelle, di ba? Kaya yung mga basher po ni Roel at ni Rochelle, please stop naman, wag na. Magpa-good vibes na lang tayo dahil nakikita naman natin ang performance ni Roel of Malalag, di ba? Kita natin, dalawang magkasabay na pabahay. Yung kay Erica, hindi po natin maalubos maisip na ganung kalaki ang bahay ni Erica. Di ba? Kaya maraming salamat doon sa mga tumulong na mga sponsor at sa mga viewers na talaga pong suporta nila si Roel of Malalag. Kaya maraming salamat. Patuloy na lang tayong magsuporta kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, at kay Kalingap Dan, at kay, kay Kuya Brooks dahil po sila ay isa na rin pong nagpapabahay. At ito nga po kay Roel, uh, magre-ribbon cutting na rin po yung kay Erica. At malapit na rin po yung kay Lola Lilia. Kaya marami pong salamat yung mga tumulong. At ako, kay Roel, I'm very proud na isang matubang na pamangkin ni Kuya Val na tuloy-tuloy lang. Sana, please, please na lang, nakikiusap po ako. Maraming salamat at sa Team Organic, maraming salamat sa talaga sa suporta natin kay Kuya Val. Paalam, we love you, God bless you.
At sa mga viewers kong nagmamahal sa akin, thank you, thank you. At sa doon pa sa mga viewers ni uh, Pugong Byahero, maraming salamat sa inyo at please support natin si Pugong Byahero. Suportahan natin yung mga good Samaritan, like, di ba? Mm. Kaya, paalam, we love you so much. Uh, sana stop bashing na. Marami pong salamat. Paalam!